Mga cellphone nila. Ako, real advice ko lang sa mga magjojowa ngayon. Trust ang pinaka-importante, no?
Totoo, trust.
Trust. Bakit? Bakit? Bakit trust? Kasi, ang trust, kahit naman yung jowa mo, you're in inter-relationship, nasa inyo yun eh, kung gagawa kayo ng kalokohan eh.
Oo. Ang daming ano,
It's involve respect. Kung gagawa ka ng kasalanan,
wala na yung respeto.
wala na yung respeto. Number two, kung makikipagfubo ka, anong sense?
No sense talaga.
Di ba? Kaya ang importante is, the most important talaga is loyalty and trust. Kahit anong status yan sa buhay.
Diba?
Kasi kahit,
Pumasok ka ng relationships, makikipagfubo ka. Ano
totoo, kahit naman mayaman ka eh. Mayayaman eh. Makikipagfubo yan eh.
Oo.
Mahirap ka, tapos nangangati ka pa sa iba. No sense. For me ah, ako ah, for me. Kaya minsan,